Business.
Ay, iba nga ano eh.
Matapos ang misyon,
Develop nila yung boss.
anong susunod?
Ano susunod?
Matapos ang misyon, anong susunod?
Uy, pagkatapos ng susunod.
Paborito mo!
Paborito mo! Ito yung pinakagusto mo!
Anong susunod?
Ito yung pinakagusto mo!
Ano susunod? Ay, parang alam ko na yan eh. Alin, alin, susunod?
Paborito ng lahat!
Paborito na lahat.
Yeah! Sa yung driver natin nawala. Ah.
Ay, yung driver natin nauna na.
Ay, ayun. Paborito ng driver, nauna na.
Ano na na?
Paborito ng driver.
Una na!
<laughs> Let's go!
Kumakana na!
Kumakana na.
Tara, kain tayo.
Ayun, tara.
Kaka na. Alam mo ah.
Alam mo ah, driver ah.
Alam mo ah. Alam mo ah.
Yun mga ka-business, mga kapapi.
Ba't parang madilim yan, sir?
Sakto lang, Paps.
Sakto lang.
Oo.
Ito yung gustong-gustong parte ng uh, pag-vlog.
Yeah.
Pagdating sa, ano, ito yun eh.
Isa. Oo. Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Grabe! No, Kuya Estong?
Yeah, yeah, yeah. Suabe?
Grabe!
Kaya, kaya gustong gusto ka namin kasama.
Woo!
Yeah. Kasi, alam mo ba nung time na wala ka nun?
Yeah! Oh.
Grabe, nalungkot kami.
Nalungkot kami.
Malungkot kayo?
Kasi yung ano namin, sobra yung kanin.
<laughs> Malungkot din ako nun eh.
Nalungkot ka rin.
Oh.
Nalungkot ka rin, Estong?
Dalawa tayo.
Oo nga, malungkot tayo lahat.
<laughs>
Unica Iha.
Oh, ano gusto nyo?
Ano gusto nyo? Gusto nyo pares o pares? Pili.
Paano ako? Wala akong kapares eh. Ay! <laughs>
Eh, ano gusto mo?
So, nasa Unica Iha tayo. Pares. Mga business. Ah, meron din sa kabila. Lugaw naman. Tapos pares dito. So yun, pares tayo mga business.
Ano lang ako kay Estong.
Ano, ano?
Hindi po ako masyadong ano eh. Busog pa ako.
Busog ka pa.
Overload lang.
Overload.
Ah!
<laughs> Pet malo ka ah.
Gutom ah. Hindi ka gutom niyan ah.
Hindi ako parang marami tayo ngayon.
Dami natin, no? Kayang, kayang-kaya yan ni Bornok.
Tara na! Doon tayo sa ano. Tag fifty. <laughs>
<laughs>
Joke lang mga kapapi. Ilan ba tayo? one, two, three, four, five, six, anim. O, doon na tayo sa ano.
Pero,
Sa overload with rice.
Pwede, pwede, pwede.
Ano?
Yes, yes. Pang yun, pasok. Yeah.
bakit doon?
Bakit? Saan mo ba gusto?
Kay Unica Iha. <laughs>
Tara. Ano to? Aming uh, overload with rice.
Saan tayo?
Isa tayo.
Kay Unica Iha. <laughs>
Pagdikitin mo na yung lamesa ng ano, no?
Oh, pwede. Pagdikit nyo na mga boss.
Pwede. Pagdikitin na natin mga bossing. So yun mga ka-business, mga kapapi, umorder si Papa Dinz ng anim na overload. Iayos lang yung mesa.
May problema to, oh. May problema.
Oh, namun. Ano problema niyan?
Bakit? Solo lang. Bakit? Hindi, totoo, busog talaga. Busog ka? Hindi pwede, hindi
Eh, ayoko lang mag ano.
Hindi pwede, na-order na.
pwede. Hindi, na ano ako sa mga bulaklak eh. Ano? High blood, baka high blood. Okay na yan.
Oo, oh, pwede yan.
Bira ka sa'yo. Okay, isa lang high blood, no?
Isa na tayo maayos eh.
<laughs> Para pare-pares tayo.
Ikaw pare-parehas.
Aray ko.
Tara na. Nandiyan na eh. Ito yung rice.
Yun, oh. Yes, yun, oh. Alright. Ito yung ano eh.
Bigyan niya ng karapatan.
Paborito. Bigyan ng karapatan.
Parang may kumangko sa ano ko kasi.
Oh, ah?
Nagkumiti.
Anong ano nangyari yan?
Akala ko, akala ko ito na.
Ah.
Ay, paborito mo to.
Oo.
Ano, dala mo ba maintenance mo? <laughs>
Teka, teka.
Dapat binabaon mo yun.
Oh, meron siyempre, matik yan.
Ah, meron, meron. Okay. Sige, pwede ka nito.
Okay, okay. Ang
Oo, sige, tira. Malayo ba?
Ilan po?
Anli sabaw naman to, boss.
Okay, sige na, upo na kayo. Para upo na.
Oo, oh, po tayo.
Para maano natin yung uncle.
Oh, distribute this.
Sobrang solid ka.
Okay din.
Okay na.
Yun ang gagawin. So, yun na mga ka-business, oh. Ready lang kami mga ka-business ng ating foods.
Kain na, kain na, kain.
Kain po mga ka-business.
Siyempre, ang ating uh, Papa Dinz team.
Po mga ka-business, mga kapapi.
Yes po. Kain.
Tira banat. Kain tayo.
Kain po, kain po.
Ano, ano yung order mo? Ah, tapos
Pagkatapos bumira, bumanat. Yeah.
Bumira, bumanat, pagkatapos bumira, bumanat.
Ay, tayo na to si Kenneth, oh.
<laughs>
Gato, oh.
Parehas sila ni Kuya Estong ng hilig.
Yes, eh. Ayaw mo talaga? Pare. Mag-order po si Ken, ay si Kenneth. Si Vincent sa kabila po ng Tapsilog.
Parang ano talaga.
Ayaw niya ng ano eh.
Kain mo tayo.
Kuha tayo tubig.
Yun, tubig.
Wala, tubig na tayo. Siguro sa biyahe lang. May sa likod ng biyahe ko, hindi yata talaga eh. Sa motor talaga ako.
Baka sa biyahe.
May gam may gamot ka dyan, di ba tapos sa akin doon?
Kasi di yata sanay si Vincent no, Kuya Tong.
Na, wala mo nahulog. Ay, isa, ay,
Biyahe.
Meron pa nga pag ano eh.
Dahil masakay, masakay ko.
Ha? Meron pa nga pag ano yung sa ibang mga ano, sasakyan, nasusuka ako sa
Ano nandito ka?
Pero dyan, dyan sa amin di naman. Baka na lang sa ibang sarili.
Hintay na lang. Hindi, okay na. Mauna na kami kumain sa'yo.
Oo.
Opo.
Lulutuin pa yung iyo.
Hindi na yun, yun na yan.
Ah, luto na?
Prepare na lang din.
Ano to na?
Magkano?
Baka nangyari din.
Kulang pa yun. O, Sen. Ilan pa?
Loaded. Overloaded. Ayun oh, mga kapapi oh.
Tara mo na, para sabay na tayo. Tapos manalangin tayo.
Business mga kapapi.
Hintayin lang, hintayin lang natin si Vincent po.
Po.
Para sabaw-sabaw. Ay, sabay-sabay.
Sabaw-sabaw.
Boss, di naman na natutunan ako na boss ah.
Sabaw na.
Hindi na ulit ako nakakain ng pares.
Maganda pala pag ano, nag, ano ka ka all throughout, kasi hindi ka nag-edit. Hindi ka na nagdudugtong-dugtong. All throughout ka. Para ano. Di ba mga ka-business, tama po ba? Mga ka-business, mga kapapi.
Tama, tama.
Press one to. Tama ako, may tama ako. Ay, malakas, malakas.
Mali yun.
Press one pag malakas.
Kasi sa'yo. Okay, okay, okay. Muna kami. Oh, pray na tayo.
Pray, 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 pray.
Right.
Ikaw na, Amaro, mag-pray.
Mga maraming po salamat sa biyaya na ito, mga kapupos sa ng lakas ng po ng katawan na magamit po namin sa paglilingkod po sa iyong napakabanal na pangalan. Sa pangalan po na Jesus, manalangin po Lord Jesus.
Amen. Ay po. Ramdam ka namin, Maro.
Kain po mga business.
Kain muna ako, kain mo. May isa dyan.
Kain po tayo. Ali rice po.
Ate, ito, sa'yo yan pala eh.
Tirada.
Boss,
Ate rice po po.
I mean sabaw.
Kain yung sabaw.
Kain po.
Kaya mo, sirahin ko sabaw.
Salamat po. Ayun na, si Vincent.
Kain tayo mga ka-business.
Ayos na, natapa.
Babigla ako ano,
Hindi parang talaga yun, nahilo ka sa biyahe.
Ay, mga ka-business, mga kapapi.
Kain po. Ang lasa, ang lasa.
Sarap po.
Kawali.
Lasang overload. Sabaw lang.
Nakaka-high blood din yan.
Hindi ako ubos.
High blood ka ba?
Nag-iinit lang kita ko dito.
Init ka? Parang si Dodo ngayon, high blood. Wala pa ako. Yan mga papi, galing kami sa Lahila po.
Papanood po natin sa vlog ni ano, Papa Dinz T V po.
Wow, wow. Mahal si Amaro ah.
Eh, dapat! Tama!
Ang pagtatagpo.
Mm.
Yeah.
Ito ano?
Gusto niyo pang kanin, kuha lang kayo.
Isa lang ako, isa lang. Okay na ako sa isa.
Ito, kanin mo. Hmm. Kala ko may balot pa, babalik. Ha? Ito ba lang? <laughs> Oh, kanin ah.
Ano, kanin?
Kenneth, Kenneth, kanin. Kanin.
Okay na yun.
Pero mga ka-business, mga kapapi, pinatay lang saglit. Hello, bat? Palit ka battery?
Oo. Palit ng battery itong GoPro ko. Ano, anong tawag na?
Nga?
Ano yung camera mo, Paps?
Action five?
Hindi. Anong tawag doon?
D J I.
D J I GoPro to sa akin eh.
Ah!
<laughs> Oo.
Pinagsama mo?
Hindi ah.
Ha, bagong labas lang yan.
Palpit yan.
Kahapon lang.
Saan, saan, saan? Saan nanggaling?
Kahapon lang.
Ha?
Saan nanggaling?
Sa Planet Namek. Tatlo sampo bili ko, Paps.
Ano yan po?
Nakabili na lang.
Oh, kaya nakabili agad ng tatlo, tatlo na.
Limited ba yan?
Oo, nag-iisa lang yan.
Limited?
Dito sa Pilipinas, ikaw lang meron yan.
Hmm, ako pa lang.
Kaso si Piccolo.
Marami sanang parating, pinigil ko kung nasa, nung nasa dagat pa lang. Huwag na kayong tumuloy, gusto ko ako lang meron ganyan.
Ah. Ah, ganun.
Oo, kaya pala ano lang.
Hindi, isa lang.
Kilala ko na gatid niyan.
Sino?
Piccolo.
Hmm, tama. Ba't alam mo?
<laughs> Hindi, Nemik eh.
Na-delete pa nga eh.
Na?
Na-delayed.
Na-delay?
Naglaban sila ni ano, Cell. Eh, nategi siya.
Ina inahanap niya yung ano, ano ba yung tawag na ball?
Nategi.
Hmm.
Nandara na.
Ano, Dragon Ball nga.
Kala ko nag naglaban sila ni Naruto eh.
Dragon Ball.
Ah, Naruto?
Naglaban sila ni...
Collab.
Naglaban sila ni Cell. Siyempre talo si Piccolo, nategi.
Oh.
Hinihintay pa, hinahanap pa ni Goku yung pampitong Dragon Ball bago siyempre para lumabas yung ano. Pero delete mga one month, ang delete.
Ah, ganon?
Oo.
Kinolekta pa?
Oo.
Si Goku may kasalanan. Ang tagal na mangolekta.
Tagal na eh.
Gatong, alam ko kulang ka sa kanin.
Okay na ako, Paps.
Ah, okay ka na?
Actually, di ba bumili tayo dalawang plastic na ano?
Mm.
Na ano pangalan nun? Spanish bread.
Spanish. Mm.
Ang kinain nila yung isa, yung isang plastic. Akin yung, ako, ah, solo ko lang isang plastic, hindi nila napansin.
Pambira ka.
Baka mo kami ah.
Wala ko mata.
Okay na yan. Hindi, kargado na.
Kargado, kargado. Kanin mo pa na. Okay na?
Wala pa, mga baboy. Buka pa.
Kanin ka pa?
Nakakabusog yun, oh, boneless.
Ano, kanin pa.
Hmm.
Mm.
Quality.
Ikaw, Maro, kanin pa.
Kuha ka ng isa mo, hati tayo.
Ay, hati rin tayo. Hmm, dala mo na. Sige,
Dalawa na.
Yo,
May dalawang ano.
Ayoko na.
Pwede ka pa naman umorder ng ay, magandang sabaw eh.
Sabaw na lang ako.
Ikaw, Pap, sabaw.
Hmm.
Oo, sabaw na ako. Ano?
Kaya okay na ako.
Ayoko na.
Ah! Ano?
Hindi siya ganun ka...
Akala ko magkakahati tayo. Akala ko nga,
Dagdag sabaw.
Ano? Sorry niyo na. Makain niya ang bagay.
Ayaw niya mami.
Grabe naman.
Napakalaki.
Wala.
Sarap sabaw.
Sulfur to.
Ay, sige po.
Sarap.
Wow.
Sabaw lang.
Solid.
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 Ah.
Ano ko na ah?
Abo.
Sige, tira. Yun, no.
Salamat po. Kenneth.
Oh!
So.
Sayang. Next to.
Okay na?
One four ka na yun.
Sulfur ka na.
Sulfur na ito, kapatid.
<laughs>
Ano sulfur?
Sabon yun eh. Sabon yun eh.
Ngayon lang ito nakita ang ano nito ah.
Inaano ka nga dun eh.
Parang ano ka ngayon ah.
Diado. <laughs> Diado.
Ano tumahimik, papalit, umakyat na eh.
Walang gana?
Ah, umakyat na.
Tumalab na yung ano eh, talong
Tumalab na yung pares.
Ano ako eh.
Ano kasi yun eh, nakakahawa.
Hindi, minsan lang naman. Gaano kadalas na minsan?
Palagi. Siyempre. Eh mga business, Paps, congrats nga pala sa Pagpag ah.
Ay, ito pala dalawa.
Maganda yung ano ah.
Ay, opo.
Maganda yung views ng Pagpag na ni Papa Dins na magkakasama kami sa Tondo. Yun, siyempre mga ka-business, mga kapapi, keep on sharing lang para marami pang...
Parang Bala David lang.
Eh? Para David? Idol ko yun eh.
Ito may, may documentary siyang pagpag.
Oo, oh, ang ganda. Yung unang ano pa lang, unang class pa lang yung ano sa simula. Sabi ko, grabe, iba to. Ganda. Inulit-ulit ng pan- pinapanood yung ano na yun.
Meron pa rin palang ganun.
Hmm.
Tsaka lupit ng pagka-deliver mo ng voice over doon, Paps. Parang ano talaga.
Natural lang.
Oo, natural ang ganda. Professional ang dating eh.
Hmm.
Nambola, gusto pa ata ang pare.
Yung order po.
<laughs>
Ah, uh, siyempre, ano lang tayo. Masaya lang tayo. Proud na din na nakasama tayo doon sa ano na yun, sa Pagpag.
Yes, grabe yun, pare.
From, mula sa, mula sa Binuangan, sa Pagpag. Lang experience yun, mga kabisnes, kasi yung mga ganong senaryo, napapanood ko lang sa mga documentary sa T V.
Lalo na nung ano, di ba? Medyo napagod ka na. Medyo, di ba, sulit yung pagod, pero napagod ka.
Sulit! Oo, kahit puyat.
Kaya nga pag eh. Pero nung ano, nung bago namin mission ngayon, ah, grabe.
Matindi lakad.
Mas matindi. Matindi ang lakaran.
Talagang ano.
Abangan nyo mga ka-business.
Ay, hindi mo pa na-upload yun, no, Paps?
Di pa po. Baka mauna pa yan.
Ah, okay. Uh, di ba? Ito na lang upload ko muna bago yun sa behind the scenes sa kabila. Pwede yun. Yun nga, uh, brother.
Ano ba yung mga dapat abangan nila official doon sa vlog natin ngayon?
Saan? Sa...
Yung vlog natin, pagkikita nila.
Nakalimot.
Anak ko!
Ha?
Grabe ako! Sa tanang buhay ko, wala, hindi na ako nakakaramdam ng kilig eh. Kanina lang ulit, akalain mo yun.
Kanina lang ulit.
Oo, kinilig ako ulit. Grabe sana all. Mapapasa na all ka na lang talaga eh. Kaya si Vincent oh. Oh, namumula yung si Vincent ah. Na, kinikilig din na. Gusto rin.
Oo. Grabe yun.
<laughs> Siyempre, congrats sa Sila at saka Vincent.
Alam ko, artista.
You, you deliver it uh, right. Uh, ang ganda talaga.
You nailed it.
You did it right. Congrats sa, siyempre sa mga katulad nilang scholar mo, Paps, na talaga naman, di ba, nagsusumikap para sa ano.
You know, pwede na. Pwede na. Pwede na.
Ganda po ng ano, mga nangyari kanina.
Oh,
Marami mapupulot na aral.
yes, marami.
Hindi lang siya basta kilig, mga kapapi.
Mm.
Saka lahat po ay natural.
Yes.
Ang sa akin lang ay more on uh, instruction.
Oo.
Pero lahat ng mga sinabi nila galing sa buhay nila talaga, mga kapapi.
Yes, karanasan sa buhay at sa puso, mga kapapi, mga business.
Kuya Kenneth talaga, oh. Nananahimik. Sorry na.
Ah.
Ah.
Nananahimik eh.
Sorry na!
Sorry na.
Alam na, ano ko ah.
Eh, diba?
Bakit ano ba nangyari?
Hindi, akala niya Paps na ano ko sa ano.
Ano nangyari?
<laughs> Sa? Okay, sa pagkain nila. Ah. Hindi niya alam. Busog ako. Ah.
Anong na next niyan?
Tubig ba?
Matulugan na, no?
Grabe, nabusog ako.
Anong gagawin yan?
Nang.
Tutulog.
Wala.
Hindi, salamat Kuya Estong sa ano, pagtuwang sa pagkamera, kay Burnok sa ilaw, kay Kenneth sa ilaw din, kay Amaro sa pagkuha ng mga gamit.
Yes, oo.
Then uh, thank you sa lahat ng mga naging uh, parte bahagi niyo po dun sa pag-shoot natin kanina. Kaya sila kay Vincent, kay uh, salamat din sa inyo pagbahagi ng kwento ng buhay.
It's uh,
At uh, sana, sana ano?
Sana.
sana, sana, sana.
Sana,
Sana.
sana magkita kayo ulit.
Yes, di ba?
Yeah.
Palakpakan natin yung mga sarili natin.
Tsaka yun pa,
Parang ngayon pa lang, pakiramdam ko, tagumpay na eh.
tsaka siyempre Paps, ano yun, uh, malak- uh, isang karangalan yun, yung mga ganong pagkakataon kasi we are family here. We are, we are team.
Opo.
Ang lakas ah.
Team tayo, pamilya tayo, kaya para sa mga mas ikakaganda pa ng mga pagmisyon na tulad ng mga ginagawa ni Kuya, ni Paps, at ng buong family ka business. Tulong-tulong para sa pagsulong. Diba?
Yun.
Diba?
Tutugma pa.
O, tulong-tulong para sa pagsulong. Boto niyo pa ako sa sunod na halalan, tanod.
Para hindi.
<laughs>
Tanod.
Akala ko ikaw si S B.
Ah, S B.
S B Starbucks.
Uh, <laughs> kaso nangyari sa kanya, ano eh, S B, S B talaga.
Airbox.
Hmm.
Bakit?
Sablay boats.
<laughs> Sabay po.
Nangyari ka.
Yari.
Okay.
Eh, talagang nakabalik eh, si Yorme, di ba?
Patay ka.
Oo nga ba?
Kahit si Yorme nasa Gedli lang, ngayon nasa, ano siya.
Hmm. Ba talaga si Yorme?
O, nasa munisipyo na si Yorme. Congrats, Yorme!
Ay hindi, magkaiba tayo, Mayor.
Oh, ah, Q C siya eh.
Caloocan tayo eh.
Isa, oo.
Ay, Caloocan kami, ikaw Q C ka.
Hindi, hindi, yung binoto namin si Sa mayor natin. Dalawa lang yun eh.
Oh, Q C ka, di ba? Ako sa Caloocan. Ang mayor ko sa Caloocan. Ito, si Bornok.
Oo, oh, yan, oo.
Bornok, number twelve.
Oh, bagay na bagay sa'yo.
Naka-orange pa.
Oo.
Orange, oh.
Yorme!
Yorme!
Yorme, kamusta?
Yorme!
Basta.
Okay lang. Okay lang.
<laughs>
Okay lang.
Okay lang. Yes, grabe. Yun mga business, uh, sarap lang. Pakiramdam. At may mga ganitong gawain ng Papa Dinz at saka sila Kuya. Kaya, di ba?
May mga ganitong gawain, may mga ganitong pagkain.
Yes! May mga ganitong gawain, siyempre kasama, bukod pa sa pagkain. Di ba?
Yeah.
Sulit.
Dali.
Dali.
Parang
Kaya, tahimik na, busog na mga business.
Tahimik na, mga busog na. Sa pag sa pag-alalay ng ilaw, sa pag-alalay ng ano, sabi niya.
<laughs> Yan mga business, babalikan namin ngayon. Doon na ako sa sasakyan. Mag ano, mga outro, di ba?
Yan. Alright.